Paano natin tinanggal? Paano ibabalik? Ayan. Ayan, mga kadudong. Papalitan natin yun. Ayan, binakpak ko na. Ayan. Ito papalitan natin. Ito, putol na yan eh. Ayan, nasa ibabaw. Ito, ang papalitan natin. Ito na yung bago. Ayan, mga kadudong. Ito ay papalit natin. Ayan, DIY na naman tayo. Ayan. Hindi ko na kinunan kung paano binakbak. Ayan. Ayan. Ito, papalitan natin dyan eh. Itong gitna, alisin natin ito. Ito, okay pa to eh. Okay. Ito, papalitan natin. Putol na eh, oh. Ayan. Nagpalit yung kapitbahay ko. Ayan, ayan. Kalibre. Kalibre siya. Huh? Hindi siguro masyadong na ano. Ayan ang ating papalitan. Ito, itong gitna. Ito. Ayan ang ating papalitan. Hindi natin kukunan. Kunan natin ito pagtapos na tayo. Ayan. DIY na naman tayo. Pag hindi natin alam, kay Master YouTube. Ayan po. Ang ating papalitan. Let's go. Sago. Ayos. Ito mga kadudo. Another project. Papalit tayo. Ito. Itong ipapalit natin. Ayan. Naputol na to, oh, yung sa ibabaw. Eh, sakto. Nagpalit yung kapitbahay ko. Ayan. Hindi na ako bumili. Mahal din kaya niyan. Ayan. Kompleto na yan. Ito. Lalagay mo lang dun. Sa ibabaw. Ayan. Ayan. Ang ating papalitan. Ito yan. Tinanggal na natin. Hindi na natin ibinidyo. Ayan. Ayan. Ito, nasa ganyan yan eh. Ayan. Tatanggalin natin ito. Ayan. Okay. Tapos, Ayan mga kadudong. Kung itatawag mo to, mahal nito. Ito, sira na to eh. Ito ang papalitan natin. Ito. Ayan, nasa gitna. Buti meron tayo pampalit. Nagpalit yung kapitbahay ko. Swerte. Hindi na tayo bibili. Ayan, ang hirap na mag maintenance. Ayan. Dali lang. Tapos na, ito naman. Naglilik. Ito naman ang ating gagawin pagkatapos. Ayan oh. Ayan oh, naglilik siya. Nagdi-drip. See? Ang susunod natin project. Ayan, naglilik. Papalitan natin yung nasa gitna sa may shower yan. Kaya ayan mga kadudong, antabay lang po. Kaya ayan. Teka, tanggalin natin yan. Palitan natin. Let's go. Tulungan nyo ako. <laughs> Ako lang. Tara, magpalit tayo. Ayan. Tanggalin natin to. Ito, lilinisin natin to. Madumi. Tapos ito. Ito, tatanggalin natin to. Ayan. Bigat. Oh my God. Hirap mag-maintenance ng bahay. Ay. Ayan. Ay. Hirap. Itatawag mo yan, mahal yan. Mahal charge niya. Ito lang tatanggalin mo dyan ito. Ayaw. Oh, puputok. Ay, ayun. Ayun na. Ay. Hirap tanggalin ah. Ayan go. Ay. Hirap. Hirap tanggalin. Ayan, okay na. Ayos na. Ito na tatanggalin natin yan. Ayan, naka-DIY na naman tayo. Mga kadudong, ayan. Tinanggal. Ayan, papalitan natin. Ito ang papalitan natin, nasa gitna. Ayos. Okay. Okay na ba? Saan? Ayun. Ay, hirap. Ah. Nabuo pa ba ito? Itong lagi pinapalitan dyan, ito. So, dalawa.
Dalawa pala siya. Marami nasisira dyan ito. Diba nagpalit na tayo kanina nung isang araw. Ito, papalitan natin. Ayan o, sira na to eh. Sira na yung dulo. Saan ba yun? Yan, sira na yan. Oh. Kaya, ayan, papalitan natin yan. Wala na to. Ay, nako, Diyos ko day. <laughs> Ayan. Wala, kung hindi ka marunong, bayad. Mahal ang singil nito. Ito lang ang papalitan. Ito, tsaka ito. Ah, ito. Ayan, ang mahal niyan. Okay. Antabay lang po ha. At lilinisin ko lang yung loob. Ang dumi. Maglilinis mo. Linisin muna natin. Bago natin ikabit yung bago. Okay, antabay lang po. Okay. Antabay lang po. Ayan, mga kabutong. Maglilinis muna tayo. Ang dumi ng loob eh. Ito, labas muna. Ayan. Para hindi tayo, hindi magalit yung amo. Kailangan malinis. Ang dumi. Ayos. Okay. Sisa na kayo. Good service tayo. Ayan. Loob. Linisin natin yung loob. Ayan. Hindi yata kita yung loob eh. Ito naman yung loob. Hindi natin dahil talaga yung naman yan. Trabaho.
Okay. Bilis na naman. Yan. Ay. Okay. Tapos na natin linisin. Balik na lang natin yung mga ano. Bilis. Ayan po mga kadudong, papalitan na po natin. Yan, tinanggal ko na po yan. Ayan. Kaya, ayan, ibabalik na natin. Copyright po tayo dyan. Kaya, ito, <laughs> voice over tayo ngayon. Ayun, niligay na po. Niligay na ni Kadudong. Pasensya na po kayo ha, voice over to. Wala, copyright tayo. Ang ingay eh. Ang ingay sa neighbor ko. <laughs> Ay, naka mga ano. Ayan, binaliktad para ikabit. Ayan po ang ating ginawa. Na ilalagay natin. Bago na rin. Ayos. Ayan. Ganyan kadali lang yan. Ayos. Medyo sikipan natin. Dahil baka mag-leak. Ayos. Sana yung pasikip natin. Tatanggalin na natin to. Madumi. Ayan. Sikipan natin. Lugi. Para hindi siya mag-leak. Ayan. Tandaan lang natin. Pumutok. May kaya yan. Lagyan natin. Mahirap. Pag nailagay na natin, naglilik, bakbak na naman. Para sigurado na. Para sigurado. Ayun, siguro. Pwede siguro yan. Ayun yan.
Ayos. Okay na. Tapos, lalagay natin to. Lalagay natin to. Okay na yan. Ayan. Tapos na. Ganun lang. Okay na yan. Kaya natin ng ano. Ng W40. Hindi na. Lagyan natin ng W40. Ang dali. Ayan, tapos na. Okay na yan. Malinis na. Ito na ilalagay natin. Pwede naman, napakahuli na ito eh. Kaya lang, baka ano, mahirap. Mahirap. Ayan. Ito na yun. Ayan o. Okay na. Ayos. Bago na naman. Ay, dali. Pagbayad mo yan, ang dali din. Dali rin ang pera mo. Bilis. At tapos, lalagay mo to. Ganun. Okay. Tapos, iangat mo lang. Dahil ito, kailangan tanggalin yata. Saan lang. Okay. <clears throat> Okay na yan. Balik na natin. Balik na natin yung ano, yung kanyang mga gamit. Tara. Let's go. Balik na natin to. Naibalik ko na yung dalawa. Ayos. Tapos balik na natin doon. Sa may harap. May likod to. Ayos. Okay na. Ay. Ibabalik na natin siya rito. Okay. Let's go. Babalik na natin to. Bigat. Okay.
Hindi na ito makita. Makita yung butas. Isa. Okay. Okay na. Yes. Balik na. Di ba? Okay. Ayan. Sikipan natin ngayon naman siya. Ngayon naman. Sikip. So, ibalik na natin itong ano. Itong balik na natin itong mga to. Ayos. Saan yan? Okay. Ayos. Okay. Yung isa. Ito naman isa. Ay. Nakakapagod din. Ito. Yan. Balik natin. Sige. Isa. Sa gitna. Ay. Sa gitna naman. Ayan. Hirap eh. Ay, hirap. Ay. Hirap gumawa ng... Hirap kumita ng pera talaga. <laughs> Ay.
Okay. Ay. Ay. Mga kadudong, balikan ko na lang kayo. <laughs> Ang hirap. Ay. Balikan ko na lang kayo mga kadudong ha. Sandali. Ayan na yan eh. Tapos na yan eh. Okay na yan. Ay. Okay po. Balikan ko na lang kayo. Pagtapos na.
Ayan. Tapos na po tayo mag palit ng old, hindi ko alam ang tawag dyan. Ayan. Yan ang pinalitan ko. Ayan. Ayan po. Ayan po ang ating pinalit na bago na. Ayan. Hindi nagmukha na siyang bago. Ayan. Tinanggal ko po yung takip. At para makakilos po tayo. Ayan. Okay na ang ating finish product. <laughs> DIY. Ika nga. Ayan. Ayos na. Binalik na natin yung takip. Okay. Ayan na. Tapos na ating product. Binalik na.
Tapos na. Ibalik na natin yung takip. Ayan. Ito yung susunod. <laughs> Ayan. Ay, ang hirap mag-maintenance. Ang tagal. <laughs> Okay na. Tapon na natin yung pinaglumaan. Ayan, oh. Tapon na yan. Wala na yan. Ayan, ayan. Ay, nako. Ayan, gusto mo makatipid. <laughs> At least, eh, okay na. Diba? Ayos na yan. Ngayon, ito naman ang gagawin natin. Ito. Nagtidrip siya. Ayan, bubuksan natin ito. Ayan. Buti lang, meron na akong gamit na. Pantanggal. Ayan. Ayan, susunod natin. Didrip. Okay na. Ayos. Next. Ito naman. Okay, ayos. Ayos na.